What is up mga ka-homework? So yun, upon deleting ng mga videos ay nakita ko ulit itong video to at tugma talaga siya dun sa chat ng Santropa. So panoorin natin.
Ito si tatay, yung matagal ko nang hinahanap nung Pasko, bagong taon. Ito na, ngayon ko lang siya nakita. So, nagbabakal bote siya. Binilang ko to ng bigas kaso yung nga, hindi ko na nabigay yung bigas kaya naibigay ko na sa iba. So, all through his way, try natin siyang i-surprise. So, P W D si tatay pero tuloy sa kayod ng buhay. Nakayapak lang yan, oh. Isa din to sa laging may dala ng motor dun sa junk shop, mother junk shop niya. So try kong pasayin ngayon si tatay. Sige, hintayin natin. Tay, tabi mo. Hinahanap kita dun kay Kuya ano, Aldrin.
Oh.
Hindi kita matagpuan.
Bakit?
May pamasko sana ako sa'yo. <laughs> Ilang taon ka na?
sixty na ako ngayon.
sixty. So lagi ko nakikita si Kuya, P W dito, may sakit. Ay tuloy pa rin sa kayod ng buhay. Binilang ko to ng bigas kasi yung bigas na ipamigay natin sa iba kasi hindi ko siya mahanap. So, Merry Christmas and Happy New Year. Tuloy ka lang sa buhay. Ito pamasko ko. Tago ko na. <laughs>
Salamat.
Ngayon lang kita natagpuan eh. Nakita kita doon kanina. Tagal na kitang hanap.
Ay,
So biruin nyo guys, Libtong, doon siya sa Mansalay babagsak.
eh, ngayon lang nga na kuwan ay minsan nakikita kita.
Oo. Oo, umulan, umaraw, nakikita ko to. Ilan anak mo?
Sa Bansud ngayon, sir?
Ha?
Sa Bansud.
Ah, sa Bansud. Sa Bansud ka nagalagay ngayon?
Ay, hindi, sa dito ko kay Aldrin pa rin.
Diyan pa rin, Mansalay pa rin. Mm. Grabe. So, bakit nagpapatuloy kahit mahirap ang buhay?
Ay, wala naman kasi kay, tayong may kaya na
Walang choice, no? So, ganun pa man. So, isa si Kuya sa uh, example na hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka. So, may mga anak ka?
mayroon po.
Ilan po?
Bali,
<laughs> Homework po. Homework and friends. Ayan.
nasa ibang lugar.
Oo.
Nasa Bansud yung bunso ko.
<laughs> Yan nga po.
Pero tiga dito ako.
Kinausap ko si Kuya Aldrin. Sabi ko, hindi ko tamasaktuhan eh. <laughs> Kwento mo na lang sa kanya. Yung pag...
Salamat.
Oo. God bless. Ingat palagi.
Okay. Thank you.
Ge.
Punta ko dito sa mga kapatid ko.
Oo. X R M one two five one ten.
Matupay.
Yan. Ingat po.
Hinahanap ko
Isa si tatay sa napakaraming salamin ng kahirapan, pero pinipilit na lumalaban. Sabi nga, hanggat may isang naniniwala, magpatuloy ka. So pinost ko tong video to para makahawa. Tumulong din kayo. Kahit minsan, tayong walang-wala. Pero try mo, masaya at nakakahawa. God bless!